Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back to ating YouTube channel. For this video, ay isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito ay galing po kay Lorena Abina. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, bakit daw po kailangan purgahin yung mga inahing baboy na buntis sa loob ng 110 days? Tama po ba ako, sir? Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung pagpurga po natin mga inahing baboy. Kadalasan po kasi mga kaibigan, dito sa aking backyard farm, bago po ako nagpapabulog sa aking mga inahing baboy, titingnan ko muna po yung kanilang pangangatawan, kung okay ba yung kanilang katawan. Kung sa tingin ko po yung katawan ng aking inahing baboy po ay medyo payat po siya o medyo bumaba po yung kanyang pangangatawan, sa panahon na iyan, ako po ay nagpurga. Pero sa tingin ko po yung aking inahing baboy po ay okay po yung pangangatawan, mabilog naman po, makintab po yung kanyang balat, okay po yung kanyang mga balahibo niya, ay hindi na po ako nagpupurga. Nagturok na po ako ng vitamin B complex 5 ml at saka vitamin ADA 5 ml din po bago po siya pakastahan. So sa akin dito, sa aking backyard farm, yung pagpurga ay case to case basis lang yan. Hindi ko po ginawang requirement or mandatory na purgahin yung isang inahing baboy bago pakastahan. Ako po nagpurga, depende po sa kanilang pangangatawan. So yan po yung aking basihan po mga kaibigan. So ngayon, kapag buntis na po yung mga inahing baboy, akin din po nakasanayan, ako po nagpurga ng nasa 95 to 100 days. Yan po yung aking normal na mga araw na ako po nagpurga kapag buntis na po itong mga inahing baboy. 95 to 100 days. Sa tanong po nating subscriber na 110 days daw purgahin yung kanyang inahing baboy. Sa akin lang po yan mga kaibigan, kapag kayo po nagpurga ng 110 days, ay wala na pong saysayan kasi malapit na po manganak yung inahing baboy nyo. Dapat bago mag 110 days, dun kayo magpurga. 95 to 100 days, yan po yung tamang panahon sa pagpurga. Kasi kapag kayo po nagpurga ng 110 days, at saka malapit na po manganak yung mga inahing baboy nyo, ano bang purpose nyo ng purga kayo ng 110 days? Ang purpose kasi tayo kung bakit tayo nagpurga ng 95 to 100 days, para po malinis po yung bituka nating mga inahing baboy sa mga bulate kung mayroon man. Para po pagdating ng 107 days pataas, mag-change feeding na po ito lactating feeds para po ma-prepare po yung gatas, para po ma-prepare po yung dede ng mga inahing baboy po na ma-produce ng gatas. Nang sa ganon, pag nagpurga po kayo ng 95 to 100 days, pagdating po ng 107 days, ay wala na pong bulati yung tiyan nitong mga inahing baboy nyo. Kaya, lahat po ng vitamins, nutrients at minerals ng lactating feeds po mga kaibigan, ay papasok o ma-absorb talaga sa katawan niya ng inahing baboy. Kasi po, wala po siyang kahalong bulate. So, para sa akin, yan po yung purpose para ako po magpurga ng 95 to 100 days. Para ma-prepare, para malinis po yung kanyang bituka sa mga bulate. Para po yung lactating feeds, lahat ng vitamins, minerals at nutrients ay makukuha po nating inahing baboy. Wala po siyang kahalo po, mga kaibigan. So yan po yung purpose kung bakit po ako napupurga ng 95 to 100 days. Pero pagdating po ng 110 days, huwag na po kayong magpurga kasi malapit na po manganak yung inahing baboy nyo. Useless na po yan, mga kaibigan. So yan po yung ating tandaan. Kapag tayo po magpurga sa ating mga inahing baboy, dapat dito po 95 to 100 days para po malinis po yung kanyang bituka, yung mga bulate niya ay mawawala po yan, mapupuksa po yan. Nang sa ganun, pagdating po ng 107 days, lahat po ng vitamins, nutrients at minerals ng lactating feeds ay ma-absorb po ng katawan yung inahing baboy ng mga kaibigan. Nang sa ganun, pagdating po ng araw na siya manganak, siya po ay mapuproduce ng maraming gatas para po sa inyong mga biik po, mga kaibigan. So yan yung ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!